Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kang updated sa mga pinupuntahan, iniipalan at sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video, malapit na kasi magtapos ang twenty twenty-three, di ba Videographer?
Yes.
Looking forward na tayo sa twenty twenty-four mga batang helmet. Pero eto, nainis na naman ako.
Bakit din naman?
Panoorin nyo nga yan!
Mga kababayan ko, Merry Christmas!
Mga kababayan ko, Merry Christmas and a happy, healthier New Year.
Happy, healthier New Year!
Mahal na mahal ko kayong lahat.
Mahal na mahal ko kayong lahat.
Ayun na nga mga kabatang helmet, ano ba yan?
May nag-beach!
Anong paandar?
May nag-beach! Nasa dagat.
Ulitin ko muna ah.
Mga kababayan ko, Merry Christmas and a happy, healthier New Year! Mahal na mahal ko kayong lahat.
Pakiulit nga.
Huwag na, videographer.
Bakit? Kaumay?
Maalala lang.
<laughs> Ba't siya nakatsinelas?
Eh, di ko alam eh. Magbe-beach kasi. Magsiswimming! Pero nakatsinelas.
Madumi? Yung ano, sahig?
Pero ang pinagtataka ko, mga bata helmet, ba't may goma? May goma sa kamay.
Oh, eh.
Mukhang may isang bundle na dala.
Oo nga no, may goma sa kamay.
Di ba? May goma sa... Kayo ba, kapag magsiswimming kayo, sa swimming pool man yan, sa beach, may goma ba sa kamay nyo? Ang alam ko, salbi, salbabida, okay?
Ah.
Mga floaters ang nilalagay. Pero yung goma, di ba ginagamit yan sa mga bundle-bundle?
Ba't may Ba't siya may baong goma? Tsaka ano siya, nakatsinelas.
Hindi ko rin alam, mga batang helmet. Uh, Happy New, ano daw, no? Merry Christmas. O, sige, ayan na nga mga batang helmet.
Ah.
Hindi na ako magre-react dyan, pero pinapanood ko na lang sa'yo para sabay-sabay, <laughs> sabay-sabay tayong mag-react kasi alam ako lang, di ba?
Gusto yung <laughs> mag-react.
Kawawa naman ako, ako lang, di ba? Nakapanood. Eh, para mapanood nyo rin, di ba?
Oh, eh kung kayo nasiyahan,
Pero, oo.
dinamay namin kayo. <laughs>
Pero ito nga mga batang helmet, punta na tayo sa isang hindi matapos-tapos na issue.
Makabuluhan ba yan?
Mag, oo naman, magtatapos na ang twenty twenty-three pero wala pa rin kasagutan. Ito! Ayan, basahin natin sabay-sabay. Year-ender. C O A exposes Duterte's predilection mm, back for confidential funds. In the middle part of twenty twenty-three, Filipinos were shocked and furious upon hearing reports that Vice President Sara Duterte spent one hundred twenty-five million in confidential funds in just eleven days. So, ayan, mga batang helmet, sabi ng C O A, di ba, Videographer?
Ba't di, nakakasawa naman na yung topic na yan.
Nakakasawa naman na talaga, pero Hindi mo siya maano eh. Hindi mo siya pwedeng kalimutan dahil wala pang kasagutan. Paano mo kakalimutan ang isang bagay na hindi malinaw, malabo? Di ba nga sa magjowa, nag-break, kapag hindi ganun kaganda yung break-up, walang closure, nagkakabalikan yung mag-ex. Di ba? Or talagang tuluyan na magkagalit na sila kasi walang closure, videographer.
Malabong usapan.
Malabo. So, ito talaga, year-ender, no? Videographer, no? C O A exposes Duterte's predilection. Teka lang, parang gusto ko yung peach. Di ba uso naman daw yung peach for twenty twenty-four?
Impeach?
Hindi. Peach! Ano ba?
Impeach?
Peach yung color. Pinag-uusapan, videographer.
Ah, oo nga, may impeach do may impeach
Peach! twenty twenty-four, mga kabata helmet, tandaan niyo yan. Peach ang color. Ang lucky color.
may im may impeach na tono.
Sa videographer, ang lucky color. Ang lucky color, videographer.
Ay impeach.
Lucky color. Peach. Lucky color, twenty twenty-four, videographer.
Peach. Is impeach.
Peach!
Is impeach.
In peach! O, diba? Eh, bongga. Pero, ayan nga, mga kabatang helmet. Diyos ko, ilang days na lang, no? Four days to go. Bagong taon na.
Yehe.
Sana, pagpasok naman ng twenty twenty-four, magkaroon naman ng linaw ang lahat.
Unang-una ang mga nasa listahan ng confidential fund.
Yes! Ilabas na kasi yung resibo. Saan ginamit? Ganun lang naman kasimple yun. Ganun naman kadali yun.
Oh, saan ginastos?
Pero, ayan nga, videographer. And congratulations, no, sa Gomburza, no. Ang dami nilang nakuhang awards.
Award. Akala ko congrats dun sa nakatsinelas sa beach, na nakadapa.
I-peach! Peach! Peach for twenty twenty-four. Pero lang, videographer.
Yes.
Nakakaloka talaga mga ganap, no? Oo nga pala, mga bata helmet, magpapasalamat kami ni videographer sa inyo sa palagi nagko-comment, di ba? Ang dami nyo, teka. Ang dami talaga, hindi ko na nga nare-replyan yung iba, <laughs> pero
Hindi hindi pa po ako nakaka-reply.
mega love shoutout po sa lahat-lahat talaga.
<chuckles> Sorry naman po. Maraming salamat po sa inyo.
Mega love shoutout kay Sir Rafa, ay, Rafaela Matorio, babae pala to, mega love shoutout. Noel Otinoy, ayan. Marlon Oginal. O, oh, ayan ha. Yung iba, user lang yung nakalagay. Giorgio Aseb. Siyempre, di mawawala si Me and My Music, Sir Christian, di ba, Bishop Kapar?
Mm.
Choi Joy, Mami L Channel. Siyempre, Bishop Kapar, yung mga dati, sila Ma'am Lilis, Al Olalia, Bishop Kapar, hindi mawawala yan.
Yes.
And Ricardo Lasala, Erlinda, sixty-four ninety-five. Ang dami mga kabatang helmet. Basta yung pa nga palagi nagko-comment sa atin, no? Maraming maraming salamat. Si Sir Easy, maraming maraming salamat.
Maraming Yes, maraming maraming salamat po.
Mega love shoutout din kay, syempre, Jolomon, Jolomon Tube, YouTube. <laughs> Aabangan ko yan ng pangmalakasan na YouTube channel. And, Bishuka po, ang dami talaga nila, Diyos mio. Basta maraming maraming salamat and maraming maraming salamat din sa lahat ng mga trolls and bashers na patuloy na nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Mag-ingat kayo sa paputok at baka po kayo ay ang maputukan.
Peach! Diba? twenty twenty-four. Ayan. Naku mga bata helmet, magkita-kita tayo. Tapos eto, may sama akong picture dyan. Isa yan sa mga pangmalakasan na achievement unlock ko for this year, twenty twenty-three. Milestone yan, videographer!
Yes.
And abangan nyo dahil maulit pa yan. So ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Ay, ito pa nga pala!
Ano?
Naku, ito. Naku, videographer, munti ka.
Magbe-beach tayo?
Hindi! <laughs> Ayoko magkaroon ng goma. Oh, ito pala, videographer.
Goma.
May nabalitaan ako.
Ano naman yan?
Nangunguna daw sa senatorial race for twenty twenty-five.
Sino? May karera na?
May karera na agad-agad! Kasi pagpasok ng twenty twenty-four, ayan na naman.
<chuckles> Oo. Nangunguna si? Nangunguna si?
Ayon, ha? Ayon doon sa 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 bubuit.
Ayon kay?
<laughs> Hindi.
<chuckles> Sa ating bubwit.
Ayon doon sa nabasa ko. Ayon doon sa nabasa ko, videographer.
Ano?
Sabi ah, ang nangunguna daw sa senatorial for twenty twenty-five,
Sino nga?
yung tatay. Ah, wala niya na yan!
Tatay? Nung nakagoma?
<laughs> Luffy, goma-goma. Pero hulaan niyo na yan kung sino yan, mga kabatang helmet. Yan daw ang nangunguna for twenty twenty-five.
Talaga?
Nasa mga kamay na natin, nasa mga daliri na natin, mga kabatang helmet. Wala pang, wala pang sagot, videographer.
Ganti kasi ah Ganti kasi ano, eh, ayan tuloy.
Pero, ayan, naniniwala ba kayo na yan ang nangunguna?
Joke.
Diba? Hindi natin alam kung saan galing ang survey na yan, saan galing ang impormasyon na yan, kung andyan ba ang credibility, no? And um, reliable ba yung source na yan? Baka mamaya kasama din ng Hunger Games!
Mm.
So, ay mga bata helmet tayo, comment down below nyo dyan eh. Sabi ko sa buhay nyo, the helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone.
Bye, beach tayo.
Ayoko.